Sports Flash T V na may dating. Ito ay lagi kang panalo, bakbakan na sigurado, mga balitang
Ang final face-off, weigh-in result sa bakbakang Nakatani versus Astrolabio at ang banat ni Casimero. Pag-usapan natin yan mga ka-Flash. Pero bago ang lahat, huwag kakalimutang i-like, mag-subscribe at hit ang notification bell para updated ka sa mga bidyong katulad nito. So wala na nga pong makakapigil sa bakbakang three Division World Champion Junto Nakatani versus former W B O Intercontinental at W B C International Bantamweight World Champion Vincent Acero Astrolabio matapos makuha ng dalawa ang tamang timbang. Si Nakatani nga po mga ka-Flash ay tumimbang ng fifty-three point two kilogram habang si Astrolabio mga ka-Flash ay tumimbang ng fifty-three point three kilograms. Dito sa bakbakan nga po mga ka-Flash ay talagang kumpiyansa ang ating pambato na maagaw nito ang W B C Bantamweight Belt na hawak ni Nakatani at maging W B C Bantamweight World Champion. Subalit hindi nga po ito magiging madali sa kadahilan ng isa nga pong three Division World Champion si Junto Nakatani at pasok sa top ten pound for pound sa buong mundo. Kaya kung manalo nga po dito si Astrolabio mga ka-Flash ay paniguradong isa nga po itong malaking upset sa larangan ng boxing sa Bantamweight Division. May kasalukuyang kartada nga po si Vincent Acero Astrolabio mga ka-Flash na nineteen wins, may forty knockouts at may apat na talo na, habang si Junto Nakatani ay isang undefeated na may twenty-seven wins at twenty knockouts. Habang sa kabilang balita nga po mga ka-Flash, patungkol naman kay former three Division World Champion Angas na Pinas, General Cuadro Alas Casimero ay bumanat nga po ito sa kanyang official Facebook page na ayon sa kanya, ang hirap tanggapin na number one pa rin tayo. Casimero, wala nang laban. Abangan nyo ako sa September mga boss. Hashtag Bumbalahos. So number one pa rin nga po mga ka-Flash si General Casimero sa BoxRec. Number two si Marlon Tapales. Number three si Nonito Donaire Junior Sumunod si Mark Magsayo, Melvin Jerusalem, Vincent Astrolabio, Merceto Gesta, Mel Fajardo. Number nine si Reggie Suganob at nasa pangsampung pwesto naman si Giemel Magramo. Sa post din nga po na ito mga ka-Flash ay talagang sinisigurado na nga po ni Casimero na wala nang makakapigil sa kanyang muling pagbabalik sa ibabaw ng lona sa buwan ng September sa Japan, taong kasalukuyan. Subalit sa kung sino ang kanyang makakalaban sa September ay wala pa rin nga pong kumpirmado. Kayo mga ka-Flash, sino kaya ang makakalaban ni Casimero sa September? Para sa inyong komento at reaksyon ay komento niya na sa baba. Hanggang sa muli, ito ang The Sports Flash T V.
Sports Flash T V na may dating. Ito ay lagi kang panalo, bakbakan na sigurado. Mga balitang boxing, ito laging bago. Balitang boxing, laban na kasado. Di papahuli pagdating sa bakbakan. Mga pambato na patuloy ang laban. Sasaliksikin ang bawat babalita, talagang diin, bawal ang mahina. Sa loob ng ring, merong pambihira. Mga kamao na nagiging bida.